Hello mga ka-wonder! Kasi andito tayo ngayon sa Sabon Station dito sa Sadsaran. O, di ba si Wonder Daddy nyo busy?
Ano to? Kaya ka na rin ito?
Oo. Hala, oh, di ba?
Walang refill yan, sir.
Ayan mga
Talagang galing to sa opisina.
Per drum, sir.
ka-wonder, oh.
Pag isang drum.
Per drum. Ah.
Kasi mga ka-wonder, pumunta kami dito sa Sabon Station Sadsaran kasi kumuha kami ng sticker.
Sticker.
Oh, di ba? Ang ganda ng pagkakaayos mga ka-wonder.
Ah, ito pala yun, bro. Yung pink na pink siya.
Colorant lang.
Colorant.
Ah, kaya yung una, inaano namin, ba't nag-iba yung kulay?
Oh, kulang ng color.
<laughs> Oo.
Kulang ng colorant.
O, di ba mga ka-wonder? O, di ba? Sabi nga, di ba sabi nga namin, prayer sipag at tiyaga pa, Wonder Daddy.
Prayer. Oo nga, prayer sipag at saka.
Oo.
Oo.
<laughs>
Ito, Bi, oh, ang bango nito.
Saan?
Ito, pink na pink. Oh.
Ay, oo.
Ang sarap. Parang sarap inumin.
Ay, oo nga.
Sobrang bango, no?
Ang bango niya.
Ayun, no?
<laughs> Ayan mga ka-wonder. O, eto na, Bi, mag-practice ka ngang magbalot ng ganito. Hindi yung kalahati lang yung nababalot.
Ay, oo nga, sir. Paano niyo ba ginawa to? Ito ganitong balot.
Heat gun, sir.
Tapos, bakit
Oo.
Para siyang may celluloid.
hindi ko... Ah, binalot sa ano, parang pinaikot.
Ah, ang una, pag ganun muna, tapos pa-side.
Oo, sir. Ayaw.
Oh, alam mo na.
Ah.
Kasi yung sa amin, alam mo ang ginawa, yung kalahati lang ang may balot. Yung ulo wala.
Kasi, <laughs> yun yung akala namin kasi, big, ano pala.
<laughs>
Oo, may
Ang una, be, taas muna ipaganon.
Oo, ipatumba.
Tapos palibot. Hindi, ipatayo.
Oo. Oo, kasi no, ayan di oh.
Oo, kasi ito, oh, nakadoble siya dito.
May lock, parang may lock, oo.
Oh, yan. Una niyong gawin, taas.
Taas.
Ipaganon yan, nakatayo yan ha.
Oo.
Tapos ipalibot nyo.
Oo, kasi tingnan mo ang higpit oh.
O kaya nga, eh sa atin, oh, lulu, la, lulu, <laughs> luy-luy na nga, kalahati pa yung ano, nakabalot yung kalahati, wala.
Luy-luy.
<laughs> Oh, yung mga ka-wonder, oh, di ba?
Yung malaki mo na sticker, may marami ka pa?
meron, sir.
Ha?
Wala.
Yung malaki mo
Kuha ka?
Oo, marami pa.
sticker, marami pa?
Litro lang naman.
Marami pa.
Yan lang, oo. O, di ba mga ka-wonder? Ito nga, magsabi nga ako kay Surfer Benito. Mag-ano-ano ako doon.
Ay, pwede!
No?
Mga boxer short. Mga boxer, be, oh.
Oo.
Masarap yung pantulog. Para press na press.
Fresh na fresh. O, di ba mga ka-wonder? Sipag, prayer at tiyaga lang talaga.
Ayan. Sabon Station, Sadsaran Branch.
Oo, andito tayo ngayon sa Sadsaran.
Ay, sir.
Ito, be, papuntang Bolinao. Hello po.
Papuntang Bani, galing ng Alaminos.
Oo, papuntang Bani.
Malapit lang ng CSI.
Oo.
Yes, sir. Good afternoon.
Sir, sir, ito pagkabilang kasi 70 lang ito pagkabilang. Umna 130.
O, di ba mga ka-wonder?
Ang pagkabilang. Mabudwa.
<laughs> Galon, sir, dami.
Ayan, mamaya konti, uwi na rin tayo kasi galing tayo ng Dagupan, mga ka-wonder. Ayan, mga ka-wonder.
B, oy B, yung MUX natin.
Naiwan muna kasi hindi natin mabuhat. Di ba hindi ka marunong mag-drive?
Kasi, oo nga, dito hindi pwede sabay.
Ito, sir, 36.
Oh, hindi siya pwedeng ipatong dyan sa sasakyan
Wait lang yung mga dati
Oo.
natin.
Kita.
<laughs> Maliit.
Oo nga eh.
Ate, sir, 30, ate,
Malaki yun.
Malaki
ate,
Ay,
yon.
green.
agitoy.
<laughs> Oo.
Dagitoy lang.
Tatuwa, sir.
Ano nga ba?
Kaya, balikan na lang
Balikan natin.
Dua, 55.
natin yung MUX.
Oo. Pag marunong ka nang mag-drive.
Upatan, sir, tapno sang gasot.
Ha?
Di ba mga ka-wonder?
Upat sang gasot.
Upat sa nagasot.
One, sir.
Ayan mga ka-wonder. O, di ba?
Pat.
See you again in our next vlog.
Vlog.
At tuloy-tuloy lang. Sipag-sipag lang.
Ay, malis tayo na.
Sipag-sipag lang.
Jay.
Sabi nga, di ba?
Oh, B, pinakyaw na ni Sir B.
<laughs> O, di ba? O, pinakyaw nga ni sir eh.
Oh, upat sang gasot.
Oo.
Parking, di ba?
<laughs> Ayan mga ka-wonder, maraming maraming salamat sa panonood and see you again in our next
Mapila nakababa ko, papalisan na kan.
Ay, oy.
vlog.
Bye-bye.